Yan. 3.
Okay po, bawat kurso. Nasaan po ang
Isang exciting at magandang gabi!
CTE nasa harap, ano?
Ako po si John Mark Jumao-as ng CMU I-Connect. At live na live tayo ngayon dito sa City of Malabon University.
Ayan.
Ngayong araw ng
Okay, ongoing na po ang distribution ng ating Pansit Malabon. Antayin lang po at nilalata pa po yung mga karton.
Simula na po ang distribution ng Pansit Malabon. At mga pinagbigyan ng Pansit Malabon ay galing po sa iba't ibang departamento.
Okay, pasa-pasa na lang po tayo ng Pansit Malabon.
Katulad na lamang po ng College of Criminal Justice Education, College of Business and Accountancy,
Better po kung kainin niyo na po yan ngayon na rin. Huwag niyo na iuwi sa inyong mga bahay. Ngayon po natin siya kainin.
College of Computer Studies, at College of Arts and Sciences. At makikita po natin dito na patuloy pong ipinapamahagi ang
Lalapit ako.
first batch ng Pansit Malabon sa mga estudyante.
Patutukan daw po yung pamimigay.
Okay, gawin lang po natin orderly ang pila.
Mahina signal ko. Pa-check nga ako ng audio kung okay sa live. Pa-check ako ng audio kung okay sa live.
Okay, kung meron po tayong pagkain, huwag po tayo magkumahog, pwede po tayong pumunta sa ating mga classroom or doon po sa canteen para po kainin ang ating masarap na Pansit Malabon.
Gusto mo dito, kuya?
Yung mga CCJE po, please, huwag po tayo magtulakan.
Wag. Dito lang sa ano. Wag.
Lahat po ay magbibigyan. Ito po ay first batch pa lang po ng Pansit Malabon.
Baka mamaya
May paparating pa pong isa.
Hindi naman matatamaan.
Lahat po tayo ay magbibigyan.
Grabe naman, Sarah.
Punta na po tayo sa classroom.
Okay lang, hindi ako matatamaan. Kaya nga, ayos yan. Safe tayo.
Okay, yung mga nakakuha na po ng quota, forward tayo and pasok po tayo sa ating mga classrooms.
Kayla!
Ay, nagkakagulo po ang CCJE dito, please. CCJE, pila po tayo ng maayos, please. Pila tayo ng maayos.
Sobrang chaotic. Nasa ko. Wala eh.
Mga RO, please, tayo po ang magbigay ng pagkain sa students kasi sila na po yung kumukuha sa karton. Baka may hindi po makakain. Officers, please, tayo po ang magbigay ng pagkain. Huwag po natin pakuha sa mga
Tabi ka. Tabi ka.
Okay, pagtapos na huwag kayo mag-ipon dyan sa gitna. Umabante po dito sa admin building. Papasok po ng inyong mga classroom.
Ay, si Jumao.
Okay, CAS, mga CAS students and CCJE, punta po tayo dito sa ERC building to eat your Pancit Malabon.
Jumao, asan si Jumao? I-interview mo.
Yung CBA po, CTE, and CCS, dito naman kayo sa building po ninyo, sa kabilang side. Wala na po nag-a-assist sa mga CCJE.
Ito, next.
Pila po tayo maayos, please. Huwag natin dumugin yung karton. Lahat tayo mabibigyan. CCJE, please. CCJE. Isang maayos na pila, huwag yung dumugin yung karton.
Jumao.
Okay, please punta po lahat sa classroom for photo opportunity. Pipicture po tayo sa ating mga classroom.
Jumao, ano next, Jumao? Ano next mong gagawin?
Walang officer, please. Wala nag-a-assist doon for the food. Huwag po natin dumugin ngayon sila ate.
Atake mo ako pag mag-interview ka na.
Lahat po tayo ay mabibigyan.
Oo ba?
Punta na po sa classroom, please, for documentation. Pumunta po tayo sa ating mga respective classrooms. Class, pwede tayo dito sa ground floor ng ERC. Same with CBA, CTE, and CCS. Okay, so nandiyan na po yung second batch ng ating Pancit Malabon. As promised, hindi po kayo mauubusan, lahat mabibigyan.
Jumao, second batch.
So please make it organized. Nandiyan na po yung isang truck. Huwag pong magkumahog, huwag magtulakan at magunahan, lahat po ay mabibigyan.
Second batch na, second batch. Nasa niya na. Ang tagal pumasok ng truck.
Again, pag nakakuha na po ng palabok, ng Pancit Malabon rather, punta po tayo sa mga classrooms. Huwag po muna tayo lumabas ng gate, please. So mga hindi pa nakakakuha, huwag kayong mag-alala. Ayan na po yung second truck, yung second batch po ng Pancit Malabon.
Wait lang.
Bibigyan po tayo.
Isa pa, isa pa.
Please, yung mga nasa gate, punta po muna tayo sa mga classroom. Kainin po natin doon yung ating Pancit Malabon. Pakiusap naman po. Please.
Ano next na gagawin?
Kailangan lang po for documentation. Punta po tayo sa mga classrooms. Huwag po tayo tumambay dyan sa gate. Hindi po makakapasok yung ating truck for the second batch of Pancit Malabon. Alis po tayo dyan sa gate, please.
Nag-interview tayo.
Okay, so maayos na pila. Yung mga wala
Ano interview mo? Estudyante.
Pwede tayo pasok na lang tayo.
pa, hintayin lang po.
Sige.
Wait.
Ano interview? Mag-interview na ngayon? Pwede na ba mag-interview ngayon?
Lalabas muna po yung isang truck bago po pumasok yung second batch po ng Pansit Malabon.
Game. 3, 2, 1.
At ayan, CMU community, dito nga sa aking gilid ay nakikita po natin yung mga estudyante na pila upang
So while waiting, pwede kayo magpa-interview sa mga team.
kanilang pagkain na punta po tayo dito para
Sa mga reporters, pwede din yung ngayon, pwede po kayo mag-interview.
na marami sila excited na matanggap yung pagkain nila.
Huwag po natin i-block yung gate, please. Lalabas po itong truck at papasok po yung second batch. Yung pangalawang truck. Huwag po natin i-block ang gate. Pasok po tayo sa ating mga classroom. Okay? Malapit na po lumabas yung unang truck.
Ready ako ng another interview pa.
Security, ROTC, please. Bawiin po natin yung mga tao sa gate, yung mga nakablock po sa gate na yan. Lalabas po ang truck ng MDRRMO. Ito po palabas na. Huwag po muna sabayan ang pag-alis ng truck, ha? Okay, maraming salamat po, Mayor Jimmy. Maraming salamat po, Malabon City, sa masarap na Pansit Malabon.
Po ang kanilang mga staff ay at para po ang CMU students
Ayan. So, ang dami pang nakapila, no, for the second batch.
business and accountancy. At ngayon po, ay isa pa po tayo i-interview ngayon from college. Education. Ano po pangalan? Kumusta naman yung pag-aantay po ng
Okay, nakatikim na ba yung karamihan? Hindi ko kalahati na nandito kanina, nakatikim na ng lasa. <laughs> Excited na rin ako matikman.
first time po ba matikman
Okay, kung wala kayong spoon, nandito po sa harap ng ating building ang mga spoon. Huwag niyo pong kakamayin, ha? <laughs> Meron po tayong mga kutsara dito.
Interview sana nung nakakakain na. Interview sana nung kumakain na.
Security, please, ROTC, wala po muna magpapalabas sa gate. Pakiusap lang po. Kaunting oras na lang po ang hinihingi namin sa inyo.
Interview po sana nung nakakain na.
Papasukin po muna natin yung second batch. Hintayin po natin ma-distribute at makakain lahat. Saka po tayo makakauwi. Maraming salamat po.
At
Ang dami pong kutsara dito.
ayan,
<laughs> Baka may mga kumakamay sa inyo dyan. Kuha lang po ng spoons dito po sa harap po ng ating gate.
Doon, doon, sige kayo. Doon, doon, doon. Ako na bahala dito.
Yeah. Yung mic.
Ay kayo, live stream.
Baka mabigla ang tiyan ha. Medyo kumain ba ng konti bago kumain ng Pansit Malabon?
Yung plug, yung plug, yung plug. Yung plug.
Okay, maraming salamat po sa first batch for your cooperation.
Layo mo konti, layo mo lang konti, layo mo konti.
Interview ng ano? Na, wait lang, yung mga kumakain.
Wala nga eh, wala.
Meron yan. Gagawa natin paraan. Ma'am Jen, mag-interview ng mga kumakain na.
Ayan na po, papasok ng ating second batch ng Pansit Malabon.
Jumao, pa, ano nga?
Palakpakan naman dyan! O, di ba, umuwi po tayong busog.
Salubungin natin yan, tara.
Pag uwi natin ng bahay, maglilinis na lang ng konti ng katawan at matutulog na. <laughs> Kasi nabusog na sa Pansit Malabon. Kaway-kaway lang dyan sa CMU I-Connect. Nakikita po kayo, naka-live kayo ngayon. Kaway-kaway!
Para po tayo para po sa distribution ng Pansit Malabon.
<laughs> Nasa TV na ako. iPhone lang yan. Eh, kumakain na nga. Isa pa, isa.
Pakiusap lang po ah, for now, while ang ating distribution po ng Pansit Malabon.
Jumao, pa-interview, pa-interview.
Ang mga estudyante na kumakain na po ng Pansit Malabon.
Make sure sana may tiyan problema ng tiyan natin ang ating Pansit Malabon.
So, ano po department na
Hindi na po natin ang chance na makatikim.
Gilid, gilid, gilid.
So, huwag po muna tayo mag-shower, ha? Saka po siya sa atin dyan, ha?
Kumusta naman na nag-aantay sa pag-invite sa Pansit Malabon?
So, please, paalala lang po sa mga ROTC po natin, sa mga GSA natin, tayo po ang magbigay ng pagkain ng bowl sa mga estudyante. Kasi kanina, sila-sila po ang kumukuha sa box.
So, ano naman po yung masasabi niyo na
Baka may maubusan. Ayan na, second batch.
ay new town border na ang ating Lungsod ng Malabon sa World Record.
Patikim din ako. Pwede ba ako pumila?
Ayun po, nakakatuwa kasi syempre yung Malabon.
Ay, tira na lang. Ay, interview daw.
O, di ba mahal na mahal tayo ni Mayor?
Maraming maraming salamat, AJ from Department
Siyempre huwag na tayo malilimutan. Kailangan makatikim din tayo ng Pansit Malabon.
at the College of Computer Studies.
Ay, hindi ba kayo hungry doon?
So, dito naman tayo banda, no?
Sige, sasakit ang tiyan niyo.
Ayan, so mga pila mga kumakain na rin po. Ayun, so,
Baka masagasaan kayo.
anong department po?
Gilid-gilid po.
Ako si Mark Rowell Conservative from CCS.
Ayun, Sir Mark, first time niyo lang po ba matikman yung Pansit Malabon or dati pa natikman niyo na?
First time ko lang.
First time niyo lang. So, ano Anong dito ngayon? Kumusta naman yung ano lasa?
Okay, pila po ng maayos ha. Pila.
Ayun, sakto lang daw para kay Sir Mark. So, Sir Mark, ngayon, ano naman po ang masasabi niyo na isa po kayo sa parte sa isang makasaysayang event na ito sa ating lungsod?
Very proud. Gagalingan ng
Ayun, narinig natin yung mensahe ni Sir Mark from College of Maraming maraming salamat.
Hindi.
So, ayun mga CMU, mga Connect, patuloy po tayo nakaantabay sa CMU I-Connect page para po sa patuloy na distribution ng Pansit Malabon.
Huwag pong kalimutan yung mga spoon, ha? Kuha po tayo ng kutsara.
Ay, sorry, sorry.
Kuha na po tayo lang po, ha? Again, pag nakakuha na po tayo ng pansit Malabon, forward po tayo dito sa ating building and pasok po tayo sa ating mga classrooms. CAS and CCJA, dito po kayo sa ERC building. CDA, dito kayo sa CDA building ninyo, CMU, CTE, and CCS. Pasok po tayo sa mga classroom, please.
Huwag na yan, bro. Hmm? Huwag na yan. Pero,
Pasok po tayo sa mga classrooms po natin.
hello po! Kaway po! Hello po! Kaway po kayo! Di ba white shirt ako? Pagod na. Di ba white shirt?
Ipakita niyo po yung inyong mga ticket.
Ito ko na.
Yung mga numbers po ninyo.
Wait lang. Sige, bubuelo ako. Ano? Oh, white shirt ba? Tripod! Hmm? Tripod!
Okay, meron pa tayong third batch na hintay-hintayin lang ng konti. Spoon! Sa walang spoon na, meron po dito sa may admin building.
Buha mo muna.
Thank you po sa mga ROTC natin sa pag-assist.
Taas ba? Up.
Okay, mukhang lalabas na po ba yung susunod? Okay. So lalabas po dito ang ating pangalawang truck.
You're doing a great job.
Lagyan na po natin ng space.
Ah. Iipit tayo ng PC. Babanggain ko na nga dapat. Yung sinapak mo na. Hindi, isang bangga malakas lang. Bad trip ako doon sa nakakulay pula.
Okay, make sure lang po nga yung ating mga kalat, ilalagay po natin sa mga tapunan, sa tamang tapunan.
Ano ka? Bad trip ako doon sa nakakulay pula.
Huwag po tayo magkuha ng kalat sa ground, sa hallway, sa ating mga classroom.
Yung ano po?
Itapon po natin sa basurahan.
Kayla po. Kunin ko po. Yung receiver. Ay, yung ano po? Ah. Ah.
Okay, gilid-gilid po tayo, papalabas na po yung second truck ng MDRRMO. Yung mga naka-block po sa gate, dadaan po ang truck ng city, padaanin po natin. Okay, so konti na lang naman yung natitirang hindi pa nabibigyan. Padaan po dun sa mga nasa gate, please. Bigyan po natin ng daan yung papalabas po na truck. Hawi po yung kumpulan ng mga estudyante po dyan sa may gate.
Okay, sa third batch, hintay lang po ng konti ha. Hintayin lang po natin. Doc Len?
Ayan po, habang patuloy po ang distribution ng Pansit Malabon ay makakapanayam po natin ang ating University President na si Dr. Glenn D.V. De Leon. So, good evening po, Doc Glenn. Ngayon po, ano po masasabi po ninyo na isa po ang ating universidad o naging parte po ang ating universidad sa pagpapahalaga po ng local cuisine dito sa ating lungsod?
Siyempre, no, it's an honor for City of Malabon University na maging part ng ganitong klase ng event.
Lalo na ang CMU naman ay considered as department, no, ng ating local government at very supportive tayo, no, sa lahat ng programs, projects and activities ng ating local government dahil ganun din naman sila ka-supportive sa atin. So, yun yung naging magandang mga pangyayari, no, na nagkakatulungan yung mga bawat departamento, lalo na yung mga ganito, historical to, no, na maging na malista tayo sa Guinness World of Record na dahil kiniklaim naman natin, no, na ang Pansit Malabon ay sikat, no, tanyag sa iba't ibang panig ng Pilipinas, ang bansa, at ngayon, no, naisulat na siya sa world record. So kung may mga susunod pa na mga ganito ring mga events, no, magpa-participate pa rin ang City of Malabon University kasi syempre parte tayo ng Malabon at pinapahalaga natin yung culture, no, yung ganyan nga, yung about sa mga pagkain, yun yung pinagmamalaki ng ating lungsod.
Konting hintay lang ha, third batch.
Ayun po, Doc Glenn. Doc Glenn, sa mga estudyante naman po natin na nag-aantay po kanina po, no, ano naman po yung mensahe po ninyo sa kanila na sa tagal po, sa oras po na kanilang inantay ay nandito pa rin po sila para mag-participate sa ganitong kasaysayang event po.
Unang-una, humihingi kami ng ano, no, dispensa dahil naghintay ang ating mga estudyante. Pero alam naman natin, no, ang CMU students talagang ibibigay nila yung kanilang buong suporta. Lalo na alam nila na ito ay isang malaking event at makakatulong din ito, no, para mas lalo pa makilala ang Malabon at ang City of Malabon University. So nakita rin naman natin, no, na yung kanilang kagalakan, yung kanilang kasiyahan nung matitikman na nila, no, yung Pansit Malabon makalipas ang ilang mga oras. So sa mukha nila nakita natin yung saya. At ito na nga, no, sa wakas matitikman na nila yung inihanda, no, ng ating mga sumali, no, na mga nagluto nung nag-prepare ng pansit.
Ayun. Maraming maraming salamat po, Doc Glenn, sa oras po ninyo. Ayun lamang po ang ating panayam kay sa ating University President na si Doc Glenn De Leon. So, ayun po, habang nag-aantay pa rin po tayo sa third batch ng Pansit Malabon ay patuloy pa rin, nakikita po natin dito na may mga estudyante pa rin po na nakapila upang matanggap po nila yung kanilang mga pagkain. Hindi pa.
Third batch, wait lang ha, antayin lang natin.
Maraming salamat po sa mga tumulong po, sa ating ROTC, sa ating mga GSD, of course HR, thank you very much. Pres Glenn, thank you po sa ating mga deans and program chairs for supporting this event. Thank you very much.
Ayan mga ka-CMU I-Connect or mga ka-Connect ay patunay nga po na ang food, ang pinaka patunay nga po na ang ating delicacy o ang pinaka delicacy ng ating lungsod ng Malabon ay hindi lang pang local cuisine kundi pang global cuisine rin. Kaya ayan lang po ang update dito sa ating universidad at patuloy po at ayan lamang po ang update at ako po muli kami po ay nakasubay ay patuloy po na mag-update po dito sa CMU I-Connect. Muli ako po si John Mark Jumao-as ng CMU I-Connect, konektado para sa kabataang Malabueño.